Inyong uh, baba lang po natin ng konti yung inyong camera. Pero sa ngayon po, ah, maraming maraming salamat po sa pagbabahagi ng inyong um, ayan, ayan, better, ayan. Ano kasi, mukhang na-excite si Ka Noli sa ah, pagbabahagi ng kanyang nararanasan sa, sa kanilang komunidad. At talaga namang ah, sinong hindi magiging madamdamin, no, doon sa nangyayari sa kanila. Pero ah, Ka Noli, isa na lang po. Ulitin po natin yung panawagan natin sa sa pangkalahatan po, no? Ay, layo lang po kayo ng konti para makita ng buo yung mukha po ninyo. Atras po ng konti. Ayan. Ayun, ulitin lang po natin yung ah, panawagan po natin, no, sa sa gobyerno tsaka sa ah, fossil fuel companies, no, yung apat po na sinabi nyo kanina, ah, para lang po malinaw at makita po nila kung saan nanggagaling, kanino nanggagaling yung panawagan na yan.
Ang unang-una po ay yung panawagan sa gobyerno at sinasagot naman nila na ginagawa ng interbensyon ang pagbagsak ng pader sa aming lugar. Ngunit panawagan doktor sa panawagan sa gobyerno ay pagandahin naman nila, gawin nilang pulido ang paggawa ng nasirang pader. Kasi sa nakikita namin, maliit na kabilya o rambars ang ginagamit nila. Maiikli mga semento. At hindi namin malaman kung gaano tatagal yan. Kasi yung nire-repair nilang pader ay ginawa ng gobyerno nito nakalipas na tatlo, apat na taon lang. Ibig sabihin, ginagawa ba nila ngayon ay good for three to four years, tapos babagsak na naman kasi palala ang palala ang climate change at climate emergency dito sa amin. O di, ito'y siklo. Siklo ng pagbagsak, siklo ng pag-repair, siklo ng gastos.
Yung Hello, ayan. Yung panawagan po natin sa mga climate polluters, Ka Noli. And atras po ulit tayo ng konti, no? Lumalapit, nawawala po yung ah, mukha natin. Ayan.
Ay panawagan ko naman dun sa, ano, sa mga pabrika <laughs> ng fossil fuels, yun ba?
Yes. Yes po, Ka Noli.
Panawagan ko ay kung talagang ako, ako'y naniniwala sa mga obserbasyon ng mga scientists sa buong mundo. Ito yung sinasabi na nga ni Greta Thunberg eh. Tinutumbok ni Greta Thunberg yung mga fossil fuels producers. Kung kayo nga ang talagang Sanhi ng paglakas palala ng hagupit ng mga bagyo sa buong mundo. Eh pwede ba itigil na ninyo ang produksyon ninyo ng iyong fossil fuels? Sapagkat kayo lang ang, kuma, ang kumukuha ng yumayaman. Sa kabila ng pagyaman ninyo, isipin ninyo, ay naghihirap naman ang mahihirap na bansa at ang mahihirap na vulnerableng pamayanan. Di tulad dito sa amin. Dekada setenta pa kami nagpa, nahihirapan dito. Ibig sabihin, dapat tuldugan na ng mga pabrika ng petrolyo at langis yung kanilang pagbubuga ng fossil fuels. Yun po.
Sige po. Okay, ma- maraming maraming salamat po, Ka Noli.
Salamat.
Huwag po muna tayong aalis sa Zoom call mamaya po. Meron pa tayong question and answer. So kung may mga tanong po sa inyo, ang mga kasama po natin sa media ay standby lang po tayo. Sana ah, mapagbigyan niyo pa po kami. Maraming salamat po, Ka Noli. Okay. So, ang susunod naman po na magbabahagi sa atin,
Salamat din po.